Good morning, good morning, sunshine. Ating tutukudan itong ating zucchini. Ito pala naman ay kailangan ganituhan para makagrow siya ng pataas. Hindi na siya gagapang ng katulad ng kalabasa na napakataa, napakahaba. Tumataas lang siya pero hindi masyado. Yan, kung mapapansin mo, ayun yung puno niya. So, tatalian lang natin dito. Lagyan natin siya ng, yun ang gagawin natin dito mga ka-sunshine. Bawasan muna natin siya ng dahon. Kasi marami ng dahon. So, bago natin lagyan ng babawasan natin ng dahon dahil sobrang laki na, sobrang lago na ng dahon niya mga ka-sunshine. So, we have to, at sobrang heavy na rin. So, para yung mga old leaves, medyo konti na lang ang dahon niya. So, hindi na siya mabigat. Binibigat siya eh. Bawas natin. Pwede na natin talian. Nakatayo na siya ng ganyan. Yeah, let, let the, yan, lagyan natin, nilagyan natin ng tali para siya ay maging tumubo ng diretso. Extended yung tali dito mga ka-sunshine. So, tayo natin dito sa ba-, tali natin sa bakod para pag lumaki siya, eh, mag-extend yung kanyang hilahin dito. Oh. Yan. So far, let's try this. Para hindi nakalapat sa lupa. Binawasan natin ng dahon para makagrow ng maganda. Yan, may tuyo pang dahon atin tanggalin. Okay, guys. Meron pang isa.